Dahil absent ang aming tindera at kailangan-kailangan namin na bumili ng itlog, lumakad ang Lola Park nyo at ang Daddy Park nyo. Ayan, kumuha na kami ng 36 tray na egg at mga mantika, asukal at chicharon at iba pa. Para sa susunod ay hindi na kami yung basta-basta aalis at lalabas. Dinamihan na namin yung stocks. Pero sa totoo lang guys, konti pa din yan. Kahit mataas ang itlog, ang laki naman ng demand sa itlog. So kaya ayan, ang gulo-gulo. So nakikita nyo yan guys, alam nyo po ba, binigay lang sa akin yan ng suki ko na nagtitinda at nagluluto ng mga pagkain. Binigay lang niya yan, maalis lang daw doon sa kanyang parking lot. Alam nyo guys, as in libre lang yan kahit wala akong ibigay na balik na pabor. Kasi gusto nga lang niya mabawasan yung kalat niya. So 'di ba, ang galing. Alam nyo guys, dyan ako umupo. Nasa tapat ako ng barangay ng mga moment na yan kasi naghihintay ako ng tawag ng pangalan ko. At nagulat ako, sabi ni ate, excuse lang, kukuha lang ako ng yelo, excuse lang, kukuha akong soft drinks. Yun pala, lalagyanan pala yan ng mga ice cube niya. Mga sirang ref na upright guys. Nilagay nila ng pahiga, tapos nilagyan lang daw nila ng butas sa ilalim para tuloy-tuloy na yung mga tunaw ng yelo. Diyan siya nagpapalamig ng soft drinks. Apakatipid daw sa kuryente niyan guys. At talagang pwede daw yan, no? Applicable daw yan do sa mga nagtitipid. Basta daw makapit pa yung magnet ng ref, okay lang daw. Grabe, ang galing. Oh, nakakuha na kayo ng tips, no? DIY refrigerator. <laughs> Upuan na, istakan pa. Sa gabi nila-lock na lang nila. Ang galing, di ba? Hangang-hanga ako. Tuwang-tuwa nga si ate sa akin kanina.
Hi guys, ayan. Ang lakas ng ulan guys, lalakasan ko na lang yung boses ko ha. So kakakain ko lang ng hapunan, no. Ayan, kamusta po kayo? Busy-busy po ako. And bago tayo mag-usap, magsha-shoutout muna ang Mami Park. So, naalala ko nga pala, nag-text si Sir Herbert, no, yung nahihirapan tungkol sa kanyang mga needs and wants, no. Maganda raw ngayon ang katakbo ng kanyang negosyo kasi daw nakapagpapaikot na siya, no? Ayan. So, ginamit din niya ang compounding. Actually, nag-comment po siya dito eh. No? So, sa last vlog natin, maraming maraming salamat to everyone. It is already, how many views? It's already 938 views. No? So, maraming maraming salamat po. Sana maraming natuto sa ating topic na paano gumagana ang compounding sa negosyong sari-sari store at ang foot traffic. No? Ano ang ano nito? Ano ang silbi nito sa atin? Paano natin ma-improve ang ating foot traffic? No? So, naintindihan naman ba ang ibig sabihin ng foot traffic? No? Okay. So, shout out to Teresita Baron. Good morning, Mami Park. Ang galing talaga. Di naman masyado. Nancy Uylas, maraming salamat, Mami Park, sa advice mo. Ricky Añuevo, another learning, Mami Park.
Ramela Bradesina, good morning Mami Park, new subscriber here, watching from Saudi Arabia. God bless po sa inyong negosyo. Gusto ko po yung advice nyo about business. Patayin lang natin isang fan. Ayan, masyado kasi maingay. Okay. Heber, ayan, Heber Loresco, mas nakakagana magtinda kapag alam mong hindi nagagalaw ang pera ng store, which is true. Everybody wants that, no? Yung hindi mo nagagalaw basta-basta. Kaya lang, kung bread and butter mo nga, wala tayong magagawa, di ba? Malu Aguirre, no comment lang ako lagi, Your Honor. <laughs> Pero lagi akong nanonood sa vlog mo. Anyways, Mami, ask ko lang, maganda kaya ihalo ang gulay sa store? Daanan kasi pwesto ko at malayo ang talipapa. Ang meron lang kasi ako basic ng mga pansahog. Halos kumpleto na kasi ang store ko. Iniisip ko lang baka mabulukan ako. Kung sa hahanguan, malapit lang ako sa Kadiwa Market na bagsakan ng gulay. Okay, let me have a quick advice with this, no? Walang problema. Actually, gusto ko nga yan dati dito na itong store ko and then yung sumunod ay gulayan. Honestly speaking, nung mga una, kasi ang dami nagtanong dito, lalo na yung mga HOA na naniningil dito, tinatanong dahil nga nag-extend ako. So, yung isa na member ng HOA, sabi niya, okay yan Mami Park, mag-extend ka na lang ng ano, mag-extend ka na lang ng paninda, ng groceries kasi malakas ka naman. Huwag ka nang maggulay-gulay, hayaan mo na sa iba yon. Naintindihan ko kung bakit nagsasabi ng ganon kasi syempre, meron mga nagtindahan na ditong una na legit na taga rito na naggugulay. Si meat shop, may gulay din siya. Tapos si gulayan sa baba, may isda, gulay din siya, may karne din siya. So, syempre, I understand why they are commenting like that or suggesting me. But, yun nga, hindi ko na nga rin din tinuloy kasi hassle in my part naman. Malayo ang mahahanguan. Santa Maria pa, no? So, ilang bayan pa, isang bayan bago ako makarating sa Santa Maria. And hassle in my part, no? But, anyways, maganda yan, ma'am. Kaya lang, ito ang magiging ano dyan. Pagdating po kasi sa paggugulay, napapansin ko po ha, dito po sa mga lumalaki pa ako, na may mga malapit sa aming mga tindahan na may talipapa, araw-araw halos namimili sila ng gulay at madaling araw. Matrabaho siya. And then, kasi, ano siya eh, kumbaga ba, ilalaban mo talaga na mabilis na mapaubos. Kasi nga, lalo na kalamansi, ang bilis dumilaw, no? So, may mga ano na madaling malanta, lalo na kung mga leafy vegetables. So, kaya ingat, no? So, pwede naman paunti-unti, no? Yung medyo sanayin mo lang ng laging may nakikita sa'yo, pero paunti-unti. Kasi, ang ano kasi diyan, pinakamatagal na yung 2 days, 3 days na mai-stock mo. Sa leafy, swerte nang mai-stock mo yan ng 2 araw. No, yung mga leafy vegetables. But when it comes to patatas, kamote, yung saging naman na kung lalagyan mo ng mga saging, yung green na green pa lang talaga para habang ano ay hihinog.
So, yung mga crops, no, matagal ang buhay. Pero yung mga leafy vegetables at saka yung kamatis medyo okay pa. Kaya lang, matagal din, ay madali din ang buhay niya sa totoo lang kung hindi basta-basta ma-dispose. So, I would suggest po pwede paunti-unti. No, mas maganda yung subukan. Now, maging handa rin naman doon sa punto na medyo baka hindi mamaya maubos, mabulukan. So, yung losses, no? So, para safe ka when it comes to losses, you have to make sure na ang markup price mo affordable but at the same time, ma-cover up ang losses mo. So, what I mean is, kung kaya mo na 100% ang maging patong, gawin mo, no? Or 200% or 150 at least, no? 150%. Why? Para ma-cover up yung losses mo just in case. So, I would suggest iyan ay dun sa mga ano, sa mga kung sa tingin mo naman ay medyo alanganin, no? Ngayon, eh Mami Park, di ba may ina-advise ka na dapat konti lang ang tubo para mabilis mabenta. Eh hindi naman po kasi stocking yan eh. Hindi po yan stocking na pagkain. Kung stocking po yan, at hindi po lahat bibili ng gulay araw-araw. Hindi po lahat ay yan ang bibilin ngayon, bukas yan pa rin ang bibilin. Di ba? So halimbawa ako, bumili na ako ng pechay today, sa tingin nyo ba the next day bibili akong pechay? Siyempre hindi. Bumili na ako ng kangkong ngayon, sa tingin nyo ba the next day bibili ako ng kangkong? No? Lalo na yung mga ganyang gulay or talbos ng kamote, minsan hindi yan araw-araw basta may bibili kasi hindi lahat nakakapagluto na ngayon ng sinigang, di ba? No? Yung iba weekends na lang nagsisinigang. Sa mahal ng baboy, sa mahal ng bilihin, sa mahal ng rekado. So for me, you can start, you can have the trial and error. If you are willing naman to learn and magkaroon ng losses just in case man, pero syempre hindi natin pinagdadasal yon, eh i-try nyo po muna. But hindi ko isasuggest talaga ng bonggang-bongga, no? So kasi ang mga sibuyas na ano yan, nai-stock. Mga crops, nai-stock yan. Bawang, hindi katulad yan ng mga leafy vegetables. Yun ang problema, no? Nai-stock din ang sayote, but not that much. Hindi ganun katagal. Kasi nalalanta siya eh. Nalalanta tapos na ano, parang lumiliit. So kaya be aware, no? So yun lang, alamin din yung mga bagay na ginagawa kung paano aalagaan ng mga gulay kapag naka-display. Talong, no? Hindi sobrang haba ng buhay ng talong. So kaya dahan-dahan. Okay? Walang masama diyan. Kami, ang inaano namin, nagta-try kami na yung manok. Kaso gusto namin yung talagang maayos na, nakadress na, nakaano na, yung ready to sell. Kasi nga, may naghahanap din sa amin ng manok. Yung tipong kahit frozen siya, basta ano, quality. So, hindi ko rin alam kung mangyayari. We will see. No? Okay. Thank you, Mama Lu, ah. Tena J Vlog. Tena J Vlog ba yan? Hello, Mami Park. Lapit na po akong umuwi para mag-open ng sari-sari store. Congratulations!
Arlene Gonzalez, 7907. Good morning, Mami Park. And then sabi niya, dumating na po yung ice cream kahapon. Kumuha kami ng 5,500. Yung freezer namin dineliver last week. Maganda at bagong-bago. Meron siyang lock kasi sa labas namin ipupwesto yung freezer. Happy lang. O yun, very good naman. Ano? Kami nga na sold out eh, nung weekend eh. Sold out kami kasi ano, may bumili, may birthday. As in talaga yung pati mga sticks sold out. Grabe talaga. Kaya wala kaming, nung nakaraan, wala kaming 3 days kaming walang ano, 3 days, 4 days, wala kaming ice cream. Tapos nagpa-deliver kami last Saturday. Ay, no, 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 not last Saturday, last Wednesday. Ayun. Tapos si Lola Park din, nagkaroon na. So, yan, maraming maraming salamat. Ano. So, pag-usapan na naman natin yung update ngayon. Ayan. I'm not happy, guys, honestly speaking. Gusto ko lang maging masigla sa pang-intro kong pang-shoutout sa inyo. Kasi sa totoo lang, ayoko ding i-share sa inyo ang ano, ang bad vibes or yung mga hanash, ganyan. Pero syempre, isa din to sa journey natin. And mainam na rin kasi baka mamaya mapansin nyo din, di ba, sa mga vlogs ko. So, nag-resign po ang aking panggabi na tindera na pinakamagaling, pinakamabait, at pinakaresponsableng tindera sa balat ng pagtitindahan ko na na-hire ko. Nung nag-resign siya formally, yun ang maganda. Nag-end kami ng maayos. Actually, pinapakuha ko nga yung natira niyang sahod bukas ng gabi. Kasi, ang dahilan naman niya kaya siya nag-resign, hindi kasi kayang mag-alaga ng mama niya. Ayaw nang mag-alaga ng mama niya ng anak niya. So, naintindihan ko naman. Kasi yung sitwasyon din niya, syempre, nakikipisan din siya sa mama niya and then may asawa pa siyang ipakikisama. So, I understand her side na ano, na yung biglaan siyang umabsent and then kinabukasan, nagpaalam siya nung kinabukasan ng gabi. So, masakit tanggapin pero wala naman akong magagawa. Actually, niyakap siya ni Daddy. Tapos ako niyakap ko din siya, umiyak ako. First time kaming umiyak sa tindera. Kasi nga, ang galing-galing nga niya. Siguro, kung andito din ang Lola Park nyo, iyak din yun. Kasi bet na bet siya ng Lola Park nyo. Kasi nga, alam namin yung kilatis na kahit paano matino. No? Na ang galing sa trabaho. Wala akong masasabi pagdating sa... May sablay minsan, pero hindi yung para hindi mo mapagpapasensyahan. Magaling siya talaga. So, kung naririnig man to ng mama ni Jai or si Jai, I'm so proud na nagtrabaho ka sa akin. Kung sakali man na may kakayanan man ako para sa iyo, na may magagawa ko, at kung babalik ka pa sa akin sa tamang panahon, ede okay, maganda. You are always welcome, no? So, pananatilihin lang palagi ang kababaang loob, wag lalaki ang ulo, at dalhin mo ang lahat ng mga natutunan mo sa kung sakali man na hindi na matadhanang bumalik ka sa amin. Dalhin mo ang lahat ng mga natutunan mo at mga naging tatag ng loob mo sa mga sermon ng Mami Park. Dalhin mo sa susunod mong tatahaking trabaho. Kasi alam ko marami kang natutunan dito. Marami kang natutunan ng mga bagay-bagay na hindi mo pa na-encounter sa pagtatrabaho mo, no, kahit nasa in-service ka na pagiging tindera, sales clerk, ganyan. So, I do hope na magamit mo ang best training na nagkaroon ka din dito, no? So, Hanga ako sa'yo kasi matalino ka, madali kang turuan, madali kang matuto, may kusang palo ka din sa mga trabaho. You don't waste your time just standing or sitting. Palagi ay naghahanap ka ng gusto mong gagawin, ganyan. So maraming maraming salamat. Thank you for being kind and being nice. And syempre, sa pagiging dedicated mo sa trabaho, no? Kahit nakailang buwan ka din, no? Since ano ka eh, last week ng February, pagpalagay na natin, March, April, May, June, July, August, no? Nakakalahating taon ka din. Supposedly kasi si Jai ay by September, isi-sharean ko na siya ng kanyang benefits kasi yun ang usapan namin. And instead na dapat mag-raise siya ng September 1, ni-raise ko na siya ng August. August pa lang ni-raise ko na siya. So kaya, nakakahinayang kasi syempre hindi naman ako basta nag-o-offer din kahit papaano nung ganung pagpapasahod sa tindera kasi magaling siya, no? Although mas malaki pa rin yung in-offer ko nung dati kay Angie. However, it's different kind of the story naman. But pagdating naman kay Jai, no, ay wala akong masasabi. So sabi ko nga eh, kung tayo lang ay mas may i-upgrade pa sa buhay, why not? No? Siyempre gusto ko umaangat ako, umaangat din ang kasama ko, mga kawaksi ko sa trabaho. Akala ko nga nung una, baka kako pinamove, gusto na silang mag-move ng mama niya. Akala ko nung una yun yung pinaka main reason. Kasi sabi ko, pwede ka namang mag-move. Tutulungan kita, half ng upa mo, ibobonus ko na lang sa'yo. Total one monthly lang naman yun. And then the rest, kayo ng mag-asawa bahala. But the thing is, hindi pa rin naalis yung problema. Ano problema? Walang mag-aalaga ng anak niya. Eh, yung anak niya kasi, bata pa din. Kaka 3 years old lang. So, talagang alagain pa. No? Talagang tinginin, kalikutan din. So, kaya, she decided to resign nang sa ganon, yung asawa din niya makapag-work ng mas magpursige at siya ang tumutok sa kanyang anak. No? So, di ba naalala niyo si Angel, yung kahawig ng vlogger na si Yvonne? Di ba nag-resign siya kasi na-ospital yung anak niya? So, nung minsan nga na nakakwentuhan ko yung kanyang biyenan dahil bumili ng gatas ng anak ni Angel, yun nga. So, sa katapusan daw sila uuwi ng Leyte at isasama na yung bata, yung anak ni Angel. So, para makapag-focus yung asawa ni Angel at saka si Angel. Eh, 18 years old lang yon guys. Makapag-focus mag-work at gustong bumalik dito. Sabi ko, wala naman siyang ginawang kalokohan dito at siya kahit nasa sermonan, hindi nasagot. Hindi balat sibuyas. So, dahil sa bata pa naman, i-versus mo naman sa edad namin ni Jay yun na marami ng experience sa buhay. So, kaya, sabi nga ni Daddy, she's just a baby, you know, parang ganon. So, kaya ang ano namin is, sabi niya, "Mami, babalik ako sa pag-alis nila baby." So, siya namang pagbalik niya, Siya namang pagbabalik niya. Si Jai naman ang na-resign at pagbabalik naman si Angel. So, kaya, naano din ako, na natuwa din kami na if there is someone na there's someone has to leave, there is someone na wants to stay, no? Or will stay. Or paano ba? Basta ganon. But, alam mo ko yung phrase na sinabi ni Daddy. Basta yun. So, may umalis, may babalik. Di ba? So, yes, pagka bumalik naman si Jay sa amin, eh, wala namang problema. So, malungkot na malungkot ako, sa totoo lang. Hindi ako natutuwa. But, I learned my lesson na din when it comes to ano, ito yung pinaka-weakness namin, no? Ito yung isa sa pinaka-weakness ng negosyo, ang manpower. Ang hirap-hirap talaga. Ano yung talagang masasabi mo talagang somehow magstay man lang ng 2 years, ganon. No? And then, the other solution for manpower is, di ba may nag-add ano sa akin dyan, may nag-comment sa akin nung minsan na, "Mami, parang kumuha ka ng marami, kumuha ka ng tatlo ba, ganun. Para kapag ka may isang aalis, meron ka pang dalawa, may a-absent, meron ka pang dalawa." Parang ganun, para hindi nawawalan. So, I have this ka-villager ko, no? Ano siya, recruiter siya. So, ang sistema, kapag kayong mga nare-recruit niya na mga galing probinsya, ay halimbawa ay aalis pa lang or nakaalis na at pagdating, kaya instead na magstay sa accommodation sa agency, minsan nag stay sa bahay nila or yon nahihirapan na ano kasi maghihintay pang ng alis ulit or maghihintay muna na bago makaalis dahil syempre nasa ano yun, taga-probinsya, syempre dapat nandito sila sa Luzon kasi nandito yung agency. So, ang inano niya, nasabi niya, "Mami, baka po pwedeng pumasok sa'yo yung mga, ano ko, yung mga na-recruit niya, no, yung iba ay OFW na, kailangan lang may extra income kasi habang naghihintay ng papel or naghihintay ng visa or naghihintay ng medical, or kaya naman ay yung mga bago umalis ay wala pang trabaho habang naghihintay pa ng employer, no, habang naghihintay ng visa at ng alis, ng schedule ng alis, ay baka po pwedeng magtrabaho muna sa'yo. Ang gusto niya sana ay stay in kasi para hindi na niya maging problema kasi syempre paano kung tatlo yon, dalawa yon titira sa kanyang pamamahay. So ang iniisip nga niya, pinag-iisipan niya if ikukuha niya ng bahay dito ang lahat ng mga nare-recruit niya galing probinsya na pinapalakad ng agency niya kasi ano siya eh, parang siya yung nag-headhunt, parang siya yung nag-hunting ng mga aplikante na galing na iba't ibang probinsya. Pero legal yun, ha, legal. Siya yung parang recruiter nung minsan nag-apply nga dito na hindi nga pinayagan ng jowang Pakistani. <laughs> Ayun, bumibili pa rin dito.
Paalis na. Nung nakamakailan bumili sila dito, paalis na. Yun nga, sinabi nga sa akin yung sitwasyon na baka naman na pwedeng mag-extra work yung kanyang mga alaga. At ang isip niya ay baka kumuha siya ng isang uupahan dito na bahay na para lamang doon sa accommodation, ma-accommodate yung mga waiting list, mga waiting sa papel, mga waiting makaalis, waiting makalipad. At kung po pwedeng makapagtrabaho sa akin pansamantala habang waiting. So nakikita ko rin yun na magandang opportunity to sustain, to have to resolve the problem of shortage of manpower. So titingnan ko din dahil din syempre yung capacity ng tindahan natin para magpasweldo, dahil syempre kung tatlong kukunin ko, kung tatlong magiging tao ko, ay kung tigto 200 na lang yan ha, tapos libre pagkain or whatsoever, or part-time job lang, kumbaga ba, magstay lang ng tiga 4 na oras or tiga 6 na oras, ganyan, at sandaling-sandali lang, ay syempre at least 200 mapasahod mo. No? Lalo na, kasi ano naman nga eh, yung pansamantala lang naman, kumbaga ba part-time lang, mainam lang sa walang kita at all, no? So magandang opportunity yon kasi unang-una, pwedeng mas mababa ang ipasahod ko, at pangalawa, mas may possibility masustain yung aking needs when it comes to manpower, no? When it comes to employee. So I'm thinking about it. Actually, we already talked nung agent na yon, yung recruiter na yon. Kasi nga, ang problema niya kasi, kailangan syempre, ihanap niya ng pamamahay na magse-settle down doon yung mga aplikante na yon. And yeah, that's it. So, I just do hope na makikita natin. So, when it comes naman to store status, okay naman. Matumal, napakatumal pa rin. Damang-dama ko yung pagkatumal, no? So, kaya fighting lang. Pero ang Lola Park nyo, <laughs> in fairness, akong bumenta na ngayon ng Lola Park ko, lumalakas na din siya, sumisigla na din siya. Kaya halos, malaki lang, halos every other day, every 3 days, nagre-remit siya sa akin ng sales na magkano din, kulang-kulang 10,000. So, kaya, yun, no? And I just do hope na magkaroon na nga ng solusyon itong mga pangyayari na to and bumawi tayo, no? Bumawi tayo sa ber month. Okay, so meron akong dilema din na isa pa. Hindi ko talagang lungkot na lungkot din talaga ako, no? Kasi, 'di ba ako yung nag-ano sa inyo, ako yung nag-vlog din ako na may magtataas na bilihin. Na-vlog ko na nagpasabi na ang supplier ko na tataas na nga by first week ng September ang Red Horse. Ngayon, ang nangyari is inipit sila ng distributor ng San Miguel. Dumating pa daw talaga dun sa puntong yung amo niya ha, nangutang pa talaga para lang magkaroon sila ng pandagdag para makapag-stock ng napakarami. O isipin nyo ha, napakalaking ano na yun, EKC, napakalaking ano na yun. Para lang daw talaga hindi daw sila, binitin daw sila, hindi daw sila dinalhan. Tapos sabi ko, oh, nakikita ko kako ilang beses sa isang linggo nagra-rounds dito yung truck ng ano, San Miguel. Yun nga yung problema na Sub-reseller ka or reseller ka, pero wala ding pakialam yung mismong distributor para i-safety ka or bigyan ka ng, paano ba tawagin yun? Bigyan ka ng assurance na hindi nila i-areahan yung area mo. So, pumupunta yun dito. Direct yun talaga, San Miguel. Pumupunta yun dito. Inaalok ako noon, pati nga yung bisor nga, pinuntahan pa ako ng bisor noon ilang beses. Kaya lang, hindi ako kumukuha. Sabi ko kay EKC ako kumukuha. Pero pwede naman akong dumirect sa kanila. Baka nga mas mura pa eh. Ang point kasi noon, syempre, I'm doing good business. Alam niyo naman na si EKC, ang isa sa napakabait ko na supplier at provider ng mga kailangan ko dito sa store, no? At napakabait na kapag may times talagang kailangan na, sige, settle mo ng Monday, sige, i-ano mo ng ano. Yung luwag nila sa akin ay hindi ko makikita sa luwag sa ibang supplier. So kaya, in return, ay hanggat maaari, sa kanila ako kumukuha. Although kahit papaano naman din kasi ay naibebenta ko rin naman ng may laban. Eh, mas mura pa nga ako dun sa, ano eh, mas mura pa nga ako dun sa isang kasari na dun kumukuha sa distributor eh. No? Kung tutuusin nga, eh, dapat ako sa distributor kumuha kasi malaking tindahan ako, di ba? Pero hindi ko ginagawa kasi I'm doing good business naman and doing favor with EKC. So yun yung ano, yung magkaroon ka ng ano tawag diyan, business ethics, no? So nalulungkot ako kasi na sana naiisip din ng San Miguel na yung mga regular na nag-iikot dito, na mga kumukuha rin naman sa kanila ng mga malalaking wholesaler, no, sub-reseller or reseller, sana hindi na rin nila taluhin. Kasi sila hindi rin naman maasahan eh na nagbabagsak dito. May mga times din na hindi mo maasahan kung kailan din sila naglalako rito, no? Hindi katulad nung sila Kuya Joseph na pirmes na tuwing Martes, tuwing Biyernes, minsan pag ni-request ko pang Sabado pumunta, Sabado, pupunta ulit para lang sa request ko. So, ganun. So, kaya doon ako sumisettle sa mga regular na nag-aano sa akin. Kaya pala napansin ko, 2 weeks ago, ang dalas nilang mag-rounds dito. Yung pala, inipit na nila yung ibang mga binabagsakan nila at pinaroaming ang mga truck na maliliit para mag-supply sa mga tindahan. So, kaya nakakasad kasi hindi sila maayos hindi ganun kaano yung business ethics nila. Although, oo, wala naman daw talaga kasi silang kontrata na yung ano, yung halimbawa, oh, area namin to, ganyan, ganyan, ganyan. Pero alam naman nila noon pa na umi-area, no, nagkaroon ng anuhan sa area-area. Pero yun, ganun pa rin, inanuhan pa rin nila, iniikutan pa rin nila yung kung saan umi-area din yung mga malalaking wholesaler ano nila na kumukuha sa kanila. So nakakasad. So meaning to say talaga, naubusan ako ng hindi ng biglaan. Kung naano naman ako kay Kuya Joseph kasi talagang sabi nila, paano si Mami Park? Kasi hindi na kami nabigyan. No? Hindi na kami nabigyan. So, etong isang kalaban ko, alam ko nakapag-stock siya. Kasi doon siya kumukuha. Kumukuha siya kay Kuya Joseph, soft drinks, at saka paminsan-minsan lang ng alak na Red Horse.
Pero doon siya kumukuha sa distributor na truck, na nakatrap. Ako kay Kuya Joseph naman na wholesaler. So, nabigla, biglaan. So, kaya bukas, Sabado, gagawa kami ng paraan ng daddy para maghanap sa ibang lugar kung may makukuha na kami ng Red Horse. Magdadala kami ng cases para lang may isalba kami ngayong weekend kasi ang haba ng bakasyon ng mga bata hanggang Lunes pa. So, buti na lang kanina, may Red Horse pa kaming konti dyan. Hindi masyadong marami bumili Red Horse. Puro gin ang binili. Puro gin. Isang box ko, ubos agad. Isang box ko ngayon, guys. Dalawa na lang natira. Oh, yung pinababa ko kanina kay Kuya Joseph na dalawang box, i-display na. Tapos bukas kukuha pa ako ulit ng dalawang box. No? Kasi pinag-ano-ano ko lang. Dahil iniipit ko yung pera dahil baka mamaya bumili nga kami ng Red Horse sa ibang lugar. Makaraos lang. So, might possible na yun, ang susunod kong bentahan na kapag okay na sila Kuya Joseph ay yung mataas na na presyo. So, sad na sad kami. Sabi ko, nanlata talaga ako kahit si Kuya Joseph, sabi niya, pasensya ka na Mami Park, kahit kami, nabigla din kami. Sabi niya, di ba kanina, sabi mo, pupunta ka lang ng barangay. Yung mga inukutan ko, kinuha ko na yung mga basyo nila kasi ang alam namin, may deliver na. Kinuha ko na rin pati bayad nila. Hindi naman nag-deliver. So, kaya ngayon bumalik kami, hindi naman nag-deliver yung malaking, yung distributor nga. So, kaya ngayon, ibabalik ko na yung basyo, babalik ko din yung pera nila. Kasi nga, wala nga eh, wala na. So, kaya sobra akong sad na sad, sobra akong ano, kasi, ay, siyempre, kahit sabihin pa na ano, eh, isa din ang Red Horse, kahit pa paano dapat di ka mawalan, di ba? No? So, sabi ni Kuya Joseph, last year, di ba, ganyan din. Pero, hindi tayo nabigla, nakapag ano ka pa, nakapag-stock ka pa nga, di ba? Humango ka ng marami. Ngayon, nagulat kami kasi nga September 1 pa naman eh. Kaya nga, katansyahan lang, alam namin na mapapangakuan ka namin kasi sabi ko mag-i-stock din ako. Nga, wala akong nabili. Kaya pinarefill ko na lang yung mga kasalo, soft drinks. Latang-lata ako. Kaya bukas lalakad kami ng Daddy Park nyo. Maghahanap talaga kami. Para lang may mairaos namin yung weekend, no? So, hindi ko pa alam kung anong magiging bagong presyo ng ating Red Horse. Malalaman natin. So, sa susunod na mga kabanata. Super sakit ng nangyari. Nawalan ako ng tindera. Eto, hirap na hirap kami ng daddy sa duties. Dahil nga wala kaming ano eh, wala kaming tindera. Tapos, nangyari pa sa Red Horse. Tapos, ang tumal pa ng konti. <laughs> Hindi lang konti, super tumal. Kahit sila Kuya Joseph, no? Nararamdaman na ng everybody yan. So, blessed dun sa mga hindi nakakaramdam ng tumal, no? So, yun lang. And fighting lang, eh, ganyan ang negosyo, di ba? Kaya dapat nga, handa ka dun sa mga panahon na may crisis. Okay? So, pero pag-aanuhin mo naman talaga, mabili, kaya lang hindi ganun kalalaki pa yung mga ano, yung capacity pa rin ng tao na bumili. Napakataas ng inflation, guys. Sobra, sobrang mahal ng mga bilihin. So, maraming magtataas talaga by September. So, abangan nyo yan, no? So, yun lang ang aking update for today's video. At kung kayo ay may mga tanong at mga gustong malaman at humingi ng advice at kung pwede natin i-vlog at i-share dito sa social media, dito sa ating channel, eh, kindly comment lang dyan. O kaya naman ay kindly PM me and follow nyo na rin ako sa aking Facebook account na Mami Park. Yung face ko ang aking profile pic. Okay? So, this is Mami Park and this is Team Park Fighting. Mwah. Ang dami kong gagawin. Ako yung magbubuhat. Ako yung maglilinis.
Buhay tindera.